Talagang bumagsak sa mga kamay ng Pinoy ang veteranong boksingero ng bansang Indonesia na si Waldo Sabu. Pinaulanan ng ating kababayan na si Genesis Servania ng sunod-sunod na mga kombinasyon ang kalaban hanggang sa nakahiga na lang ito sa lona. Calbs Boxing TV. Please subscribe para masarap ang ulam nyo. Isa sa mabangis nating pambato sa boxing dito sa Pinas ay ang tubong Negros Occidental na si Genesis Servania. Patuloy lang itong lumalaban sa kabila ng mga ups and down sa kanyang karera. May pagkakataong hindi man pinalad sa mga title fights, ngunit muli itong bumabangon at hinding-hindi nawawalan ng pag-asa. Kahit natalo man ito via round 1 knockout sa Amerika at round 4 knockout naman sa Japan, bumabawi naman ito noong pinaslang nito ang veteranong si Waldo Sabu ng Indonesia. Ginanap ang kanilang laban sa The Grand Ho Tram Strip in Vung Tau City, Vietnam. Ang Pinoy na si Servania, mga kaibigan, ay may kartadang 34 na panalo, may 4 na talo at 16 dito ay tinapos via knockouts. Huwag na nating patagalin to, mga kaibigan. Bakbakan na agad.
Kung ngayon pa lang kayo napadayo sa ating channel mga idol, saan man kayong panig ng mundo, makikisuyo sana ako na sana pa-subscribe, like and share na din bilang suporta para mas marami pa tayong magawang mga videos. At malay mo balang araw ay ang channel na ito naman ang makakabahagi sa inyo ng maraming blessings. Maraming salamat po sa panunood.